Langayan. Kuyaw dining langayan, mga kaigsunan eh. Kining ka kabalo ba mo nga usan na siya sa pagdani sa kaaway? Kanus amang ka na langay, nga wala ka malate. Basta langayan, gani ka, labi na nato mga kristohanon. Hmm? Gitawag ni siya kristohanong pagpahimangno. Kita mga kristohanon, usahay. Langayan, gaita ang schedule sa pagsimba, like for example, alas 9, muabot alas 10.30, hapit na triple amin, kung man mapagkatubo nimo kung langayan kay ka, kung ari sa birthday, maguna pa ka sa mga bisita, ari ka sa kasal, imbitahon ka, una pa ka sa gikasal, naguna pa ka sa inasal, pero diri sa simbahan mga kaigsoonan kung magisgot ang pagsimba at no pag yung mulingkot sa pinakaulahi. Daga ang mga kristuanon nga wa makabantay niya na. Nga gidani na di ay sila sa kaaway. Unya giatake sila mga kaigsoonan mga kagilaan. Mauna nga kung magisgot na pagsimba, sabado pa lang sa gabi, naligo na. Pagkaugma, awan na, naghapat na lang. Diretso na dayon ayaw tuguti nga uh, maanad ang imong kaugalingon sa pagkalangayan diya sa pagsimba sa Dios. Ayo oh. Ayaw tuguti. Ayaw himo ang kinaiya diyan dapita. Nga sa birthday sayo kaayo sa kasal or uban pa nga mga appointment nimo. Pero sa imong appointment diya sa Ginoo, oh. muraragwa. Mga kaigsoonan, mga kagilaan. Usa oh. na siya sa mga taktikas kaway. Gak ada ni ya.